Tingnan niyo mga dear ang Dormition. Ayun yung Asuncion. Ito yung Dormition. Nakikilala niyo ba mga dear ang aking background? Yes, opo. Lumipad ang aming team para bisitahin. Lumipad ba? Nagbarko pala kami. Para bisitahin ang isa sa mga binibisitang bahay dito sa puso ng Tacloban. Ito na nga ang itinuturing na National Shrine ni Peter Julian, A K A Yanz Gomez. Huwag kayong Emma. Merong decree. Siguro napadaan na rin ito sa inyong mga F Y P or sa inyong mga news feed. Isa ito sa mga pinupusuang bahay sa TikTok dahil na rin sa kung paano nakaayos or naka-arrange yung mga imahe ng mga santo dito na nagmumukha na itong simbahan. Maliit man ito sa inyong paningin, pero pagkakasyahin, dadagdagan pa yon. Sa mga gustong bumisita, magsabi lang kayo ahead of time para makapaghanda ng merienda yung may-ari. Sa susunod, magbubukas na siya ng sarili niyang ano, religious shop para bago kayo lumabas, so, may income. Ang bahay na ito ay bukas naman para sa lahat, sa mga gustong bumisita. And kung gusto niyo rin i-invite yung mga imahe niya, pwede naman. Yung malapit lang, wag niyo naman paabutin ng, ng super layong lugar. Okay na to, haggard yung may-ari. <laughs>